From good friends and true, from old friends.
Happy birthday! At talagang nakadating din tayo sa ganitong edad. Ngayon, ikaw ay nasa unang step na. Di ba tayo merong bagong law, hindi pa lang natin alam kung kailan yon. Pagdating ng 80, makakatanggap na ng 10,000. 85, another 10,000. Pagdating ng 90, 10,000 uli. 95, another 10,000. Bago pagdating ng 100, yung ilang hakbang na lang at 100 na tayo. Ano? Ay 100,000. Baka naman pagdating ng taon na yun, hindi na lang 100, kundi mas malaki pa ang ating tatanggapin. Dito sa mga sinasabi nila, aantayin lang natin ang mga merong implementing rules and regulations na siguro bababa na yun. Dahil aprobado na itong from 80 to 90. At meron din tayo matatanggap sa probinsya. Pagdating ng 87, may 5,000. 97, another 5,000 na naman. Kaya ihanda na natin ang birth certificate at saka clearance sa barangay. Yan ang talagang ating, at least tayo ay nabigyan ng pahalaga ngayon. Nung araw, hindi tayo, basta matanda ka na, diyan ka na lang matanda sa isang sulok. Ngayon, ang daming parangal sa atin, kinikilala tayo.